Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Talented ka ba? Kung ikaw ay napapaisip pa kung sasagot ka ng yes or no, o kung ang sagot mo ay agad na no, welcome sa Reflections. Ako si Jo Cabrera Alabastro. Tara, pag-usapan natin yan. Ang ating passage ay mula sa Matthew twenty-five twenty-nine. For everyone who has will be given more, and he will have an abundance. But from the one who has not, even what he has will be taken away. Matthew twenty-five twenty-nine. Sa Tagalog, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at mananagana, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya, ay kukunin pa. Ito ay hango mula sa isa sa mga sikat na parable in the Bible, which is the parable of talents. Matatagpuan sa Matthew twenty-five. Ito yung kung saan may isang manager na nagtiwala ng talent sa kanyang servants. Talent in the Old Testament was referred to as gold. Sa construction ng tabernacle o sa simbahan during the Old Testament, ang ginagamit ay talents of gold o twenty-nine talents of gold. At ang twenty-nine talents of gold ay may timbang na seventy-five pound. And if we are to convert this in our present time, ito ay nasa ninety-nine million pesos. Yan yung talent. Yan ang katumbas ng talent. Malaking halaga siya. At sa story sa Matthew twenty-five, si Bossing, binigyan niya ng limang talent ang isa kanyang staff. Isa naman ay binigyan ng dalawa at yung isa ay binigyan ng isa pa. Ang pagbibigay niya ng talent, yung distribution niya ay dinepende niya sa kakayahan ng kaniyang servants. And then he went away. Nagbakasyon siguro o may pinuntahan kung saan mahabang panahon siyang mawawala. At nung siya ay bumalik, nadoble ng unang servant ang five talents. Nung nag-a-accounting na sila, sabi niya dun sa unang servant, o kumusta na yung investment ko sa'yo na five talents? At sabi nung servant, eto po, nag-earn pa ng another five. At ganito rin yung nagawa ng servant two na nabigyan ng dalawang talents. Binigyan siya ng dalawa, nakapag-invest ng another two.
At yung last na servant na binigyan ng isang talent, dahil sa kanyang takot, medyo mahigpit kasi si Bossing at ayaw ni Bossing ng nalulugi o natatalo sa investment, hindi niya ito pinagyaman. Natatakot kasi siyang mapagalitan o hindi niya maibigay ang buong talent. Kaya anong ginawa niya? Binaon niya ito sa lupa. Ang sagot ng master sa dalawang servant na nagpaunlad ng talents, ganito, "Well done, good and trustworthy slave. You have been trustworthy in a few things. I will put you in charge of many things. Enter into the joy of your master." Na good job sila. Natuwa ang boss sa kanila. At sa servant na nagbaon ng talent, ito ang kaniyang sagot. "You wicked and lazy slave." At pinagalitan niya pa ang slave. Kaya kinuha ang talent sa kanya at ibinigay pa ito sa servant na nakapag-invest ng limang talent. Alam niyo ba, yung dalawang servant na faithful sa kanilang mga talent, ibinigay sa kanila yung na-earn nila. Like si unang servant, five yung investment sa kanya, binigyan siya ng ten, binigay sa kanya ito. At yung sa ikalawang servant, binigyan siya ng four golds, four talents. Matthew twenty-five twenty-nine, to everyone who has will be given more, and he will have an abundance. But from the one who has not, even what he has will be taken away. What can we pick up from here? Lahat tayo binigyan ng Diyos ng talent, ng ability to create wealth or resources. Kaya, nung tinanong kita kanina kung ikaw ay talented, at ang sagot mo ay medyo napapaisip ka pa, talented ba ako o hindi? Dapat ang sagot mo ay yes. Because the Lord has given us ability, relationships, leadership, skill, position, kakayahan at buhay. At sa parable, these servants are ordinary people. Hindi sila malalaking tao, hindi influencer, but they were given the talents to earn. That we are put on earth to work. Hindi naman ito negative na paraan ano, na ginawa tayo ng Diyos para maging slave. We are on earth to work, to further, to progress, and God rewards those who put considerate effort in bettering our lives or in bettering your life.
What your hands can do is not meant to be buried. Ang isa pang lesson ay binigyan tayo according to our abilities. Si Bossing nagbigay ng five talents sa servant niya na alam niyang kayang mag-manage nito. Bilang tao, paano mo gagamitin kung anong meron ka sa iyong mga kamay? Mapapansin mo, no, kapag ikaw ay may magandang boses at nakakakanta ka, the more you practice, the more you use your voice, the more you sing, the more your voice is enhanced. Lalo itong gumaganda. Minsan nga tumataas pa yung range. Kahit nga sa language, pansinin mo. Kapag ang language, hindi ito madalas na ginagamit, halimbawa na lang ako ay crossbreed, no, Kapampangan at Bicolano. Both nakakapagsalita ako ng dalawang language na to. However, yung Kapampangan hindi ko na masyadong ginagamit. At kapag hindi mo ito sinasalita at hindi ka nakapagsasalita, may mga word na nakakalimutan mo na rin. And for someone to learn a language, dapat ito ay sinasabi, sinasalita. Otherwise, hindi ka na magiging fluent. Ito rin ang reason bakit namamatay ang isang wika. Again, gaya sa Kapampangan, sa Pampanga region, ang isa sa pinakamalapit na probinsya sa N C R na mag-iiba agad yung language, no? Marami akong mga nakikita na bata. Kahit nga yung mga pamangkin ko, hindi na halos nangangapampangan. Tagalog na sila. At kapag nagsalita ng Kapampangan, hindi na ito yung authentic na tunog. Tunog Tagalog na. Hindi na na-preserve yung accent and even yung native tongue. So, parang talent po. Unti-unting nawawala. Ika nga ay kinakalawang. Sa record ng parable, nung bumalik ang master, anong ginawa niya? Di ba tinanong niya yung tatlo? In-account niya yung talents. Nag-accounting si Bossing. Nasaan na yung talents? Paano pag in-account tayo ni God? Kaya ba nating maging gaya ng first and second servant na ready agad ipakita kay Bossing ang tubo ng kanyang investment? O ito po yung aming mga nagawa, ito po ang resibo. O kagaya tayo ng servant na binaon sa lupa ang talent. Kasi mahiyain ako, introvert po ako. Hindi po ako kagaya ng iba na malakas ang loob. Hindi ko kayang kumanta sa harap ng tao, ni magsalita sa harap ng maraming tao. Iba na lang gamitin mo, Lord.
At baka sa kakapasa mo sa iba, gano'n na nga ang mangyari sa'yo. Baka ang gawin ni Lord, yung talent na dapat sa'yo ay ibibigay na doon sa iba na very much willing to be used by Him. Doon sa mga laging available, doon sa mga lalong pinagyayaman ang talento, lalong gumagaling, lalong gumaganda sa pagsusulat, humuhusay magsalita, lumalawak ang vocabulary at nagiging mas mataas ang tono ng boses, mas sumasarap ang luto. That speaks about talent. Pero meron pang talent na pantay-pantay. Meron tayo niyan, no matter who we are. Alam mo ba kung ano yung pantay-pantay na talent? Maliban sa buhay, we were given twenty-four hours daily. So how do we account our every day to God? Do we spend every time or every hour grumbling, nagrereklamo? Sa lahat ng mga kulang sa buhay mo? Kung sana meron lang ako nito, baka mas naging mahusay akong estudyante. Kung kumpleto lang kami ng gamit sa bahay, baka naging cum laude na ako. Kung lagi lang kaming may twenty-four hours internet, baka naging mas masipag akong mag-aral. O, nag-uubos ng oras kakapanood online. Nalimutan mo na yung main thing mo, yung pag-aaral mo, trabaho. Sabi sa Ephesians five, fifteen to seventeen, look carefully then how you walk, not as unwise but as wise, making the best use of the time, because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. If the Master would ask you, ang ating Diyos would ask you, kapatid, can I see your cell phone? Can you share your password to me? Tingnan ko nga yung number of hours spent mo on social media. Di ba nakarecord yan sa gadget natin? The money you spent shopping online, yung favorite sites mo na panoorin, can I see that? Ano kaya ang sasabihin ng Diyos sa atin?
Paano kung tingnan rin ni God ang bilang ng oras na ikaw ay nananalangin, nagde-devotion, nag-spend ng quiet time? Baka sinilip mo lang yung online Bible mo tapos balik na agad sa Facebook. Makakatanggap kaya tayo ng, well done, good and trustworthy slave? You have been trustworthy in a few things. I will put you in charge of many things. Enter into the joy of your master. O, masesermonan tayong wicked or lazy. And speaking of literal talent, bigay na bigay ang lahat ng mga talent from all over the world para sa isang audition. Para makapasok at mapabilang sa isang international talent competition. Buhos na pagsasanay at effort para maging sikat, para maging belong. Isa sa milyon-milyong talents ang nagmarka sa puso ko at I believe sa puso rin ng nakararami. At ito ay si Jane Machowski. Siya ay twenty-six years old, contestant. Shinare niya na noong twenty seventeen, siya ay na-diagnose ng stage two B breast cancer. And then a year after, she was declared cancer-free. Tas nung New Year ng twenty nineteen, na-discover uli may cancer cell sa kanyang katawan and she needs another series of treatment. twenty twenty, she survived cancer. Pero noong twenty twenty-one, kumalat na ito sa kanyang lungs, sa spine, and liver. And she was given only two percent chances of living. But this did not stop her from joining the audition. At nang tanungin siya ng judges, are you okay? Anong sagot niya? You can't wait until life is not hard anymore before you decide to be happy. Ayaw niyang maalala siya ng mga tao kung gaano kamiserable ang buhay niya dahil sa sakit. All she wants is to share a glimmer of hope sa mga taong nawawalan na nito. And she was sure of her purpose. Sabi ng German philosopher na si Friedrich Nietzsche, a person who has a why to live can endure almost any how. Si Jane wanted to sing in an international platform to tell her story. At noong June twenty twenty-one, Night Birdie earned a standing ovation and a golden buzzer. At ang kanyang audition song has garnered over forty-one million views real time, ha?
Bakit nakakonect ang kanyang awit? Her song talked about the story of the last year of her life. Maraming may sakit, broken-hearted, malungkot, na-betray, feeling left behind, ang nakarelate sa kanyang kwentong buhay, lalong-lalo na sa song niya. True enough, barely a month after, nag-progress ang kanyang sakit and she withdrew from the competition. February twenty twenty-two, when Night Birdie passed on. Paano kaya kung hinintay na lang niya ang pagdating ng kamatayan sa loob ng walong buwan? But by God's grace, this woman had the time of her life. Ang awit na It's Okay ay ang kanyang first and last song sa audition. Every day is a talent given to us. Sa ating mga kamay kung paano ito gagamitin. Palalawigin mo ba ito gaya ng servants na binigyan ng five at two talents o ibabaon mo sa takot na ito ay mawala? Before I end, let me leave this poem to you by Edward Guest. And as you listen to it, reflect on how you will account the rest of your day. Ang title po, Have You Earned Your Tomorrow? At ito ay isinalin ko sa Tagalog. Mas marami bang napasaya ng iyong presensya? Mas may makakaalala bang nakipag-usap ka sa kanya? Palubog na ang araw at oras ng trabaho ay malapit nang matapos. Meron bang magsasabing sila ay nakausap mong maayos? Nakapag-iwan ka ba ng ngiti sa isang kaibigan? Pangungumustang may kakulitan pero sinsero ang laman. Naglaan ka ba ng oras para sa kanila ay makiramdam? Masasabi mo bang sa pagdaan ng gabi nakatulong ka? Meron bang magpapasalamat dahil sa kanila ay nariyan ka? Meron bang matutuwa dahil sa iyong nagawa? Nakapag-iwan ka ba ng liwanag sa mga nawawala ng pag-asa? Ang bawat oras ba ay kagamit-gamit na lumipas o umandar lang na nawaldas? Sa pagpikit ng iyong mga mata, ano sa palagay mo ang sasabihin ng Diyos Ama? Masasagot mo ba ng tapat? Ang bukas na laan sa iyo ay karapat-dapat. Ako po si Jo Cabrera Alabastro para sa Reflections. May the Lord bless you and keep you, make His face shine upon you and give you peace.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.